Eksakto alas 7 ng gabi nang nailipat si Marian sa private room. Wala pa din itong malay at may nakakabit na kung ano-ano sa katawan nito. Meron din itong oxygen dahil hirap ito sa paghinga. Sabi ng doktor baka sa kinabukasan pa ito magigising. Tahimik naman si Rika at Rafi na nagbabantay. Nagdahilan na rin si Rika sa kanyang mommy na hindi makakauwi at sa kondo na lang muna siya matutulog. Bestie, nag-request na ako ng private nurse para kay Marian para may mag-aalaga at magbabantay sa kanya habang wala tayo. Wika ni Rafi. Kung anong makakabuti, bestie, sige lang. Mas okay yan dahil medical expert ang mag-aalaga sa kanya. Ikaw na ang bahalang mag-hire sa kanila, bestie. Sa mga gastusin walang problema, marami naman akong naipon galing sa allowance ko. Wika ni Rika. Walang problema sa gastusin, bestie. Malaki ang share namin sa ospital na ito at pwedeng gamutin ng libre dito si Marian. Sagot ni Rafi habang nakatitig sa mukha ni Marian na nakahiga sa hospital bed. Ako na lang muna ang magbabantay sa kanya ngayon. Pwede ka nang umuwi. Balik ka na lang bukas ng umaga. Kakausapin daw ulit tayo ng doktor. Wika ni Rafi. Okay lang, bestie. Dito na lang muna ako. Nagpaalam naman ako kay mami na hindi uuwi eh. Sagot ni Rika. Sige, ikaw ang bahala. Lalabas muna ako para bumili ng mga kailangan natin. Lalagyan ko na din ng pagkain ng personal rep na nandito para may kutkutin tayo habang nagbabantay. Wika ni Rafi. Sige, bestie, ingat ka. Malungkot na wika ni Rika. Pagkaalis ni Rafi, agad na lumapit kay Marian si Rika. Malungkot niya itong tiningnan. Makikita niya sa mukha ni Marian ang paghihirap. Maputla pa din ito at halatang may iniindang malubhang sakit. Agad na tumulo ang luha ni Rika. Hinaplos niya sa mukha ang tulog na si Marian. Sabay wika. Huwag kang mag-alala, bestie. Dito lang kami. Hindi ka namin iiwan. Gagaling ka, pangako yan. Magbabanding pa tayo, di ba? Please, please, lumaban ka. Hindi ko kayang mawala ka sa amin. Kasabay ang pagtulo ng luha ni Rika. Villarins Mansion. Galit na galit si Mami Sara habang paroon at parito ang mga kasambahay sa mansyon. Pati mga security guards ay hindi nakaligtas sa galit nito. Unang beses nakita ng lahat kung paano magalit si Mami Sara. Mabait kasi ito at mahinahon. Pero sa pagkakataon na ito para itong tigre at handang manlapa ng tao. Kanina pa ito nag-aalala kay Marian. Gabi na at hindi niya alam kung nasaan ito. Sabi ng mga kasambahay hindi daw nila napansin na lumabas ng kwarto si Marian simula kagabi pa. Nang subukan tawagan ni Mami Sara ang cellphone ni Marian, iba ang sumagot. Napulot daw nito ang cellphone sa isang park. Lalong nagpadagdag sa pag-aalala ito kay Mami Sara. Agad niyang inutusan ng isang gwardiya at katulong para i-meet ang nakapulot at kunin ang cellphone.
Honey, relax. Baka naman tumaas ng blood pressure mo niyan. Baka naman nandyan lang si Marian at late lang ang uwi. Wika ni Daddy Russell. No, hindi niya gawain yon. Laging nag-a-update sa akin yun kung nasaan siya. Pero ngayong maghapon wala ni isang message akong natanggap mula sa kanya. Sagot ni Mami Sarah. Maya-maya ay lumapit ang kasambahay na si Lisa. Madam, pasensya na po, may sasabihin po ako sa inyo tungkol po kay Senyorita Marian. Wika ni Lisa. Sinenyasan niya ito na ituloy ang sasabihin. Kagabi po kasi nung inutusan niyo akong tawagin si Senyorita para kumain, napansin ko po na umiiyak siya. Namamaga po ang mga mata niya. Sumbong ni Lisa. Akala po namin nasa kwarto siya buong maghapon. Hindi po kasi siya lumalabas. Dumating po kaninang tanghali si Senyorito. Pumunta lang siya sa kwarto nila Senyorita pero wala pang isang oras umalis din siya kaagad. Patuloy na kwento ng kasambahay. Si Senyorita naman, hindi po namin napansin maghapon. Hindi ko din po siya napansin na pumunta sa dining area para kumain. Kasi po nung i-check ko yung pagkain na para sa kanya, wala pong bawas. Dagdag nito. Tumayo si Daddy Russell pagkatapos magkwento ng kasambahay na si Lisa. Agad ito nagsalita kay Mami Sarah at nagsabi, Honey, halika, i-check natin ang CCTV. Para may problema ang mag-asawa. Wika ni Daddy Russell. Nang tingnan ng mag-asawang Sarah at Russell ay doon nga nila na-confirm na halos magkasunod lang na lumabas ng bahay sina Marian at Gio. Nauna lang ng ilang minutes si Gio at sumunod namang lumabas si Marian. Kita din sa CCTV ang bahagyang pagpunas ng luha ni Marian. Huminto pa ito saglit sa gate at humawak doon habang hawak ang dibdib. Parang nahihirapan itong huminga. Lalong nag-alala si Mami Sarah sa nakita. Agad nitong inutusan ng driver at ilang kasambahay na lumabas ng mansyon. Pinapuntahan na din nito ang park kung saan napulot ang cellphone ni Marian. Gio's POV. Nandito ako ngayon sa isang sikat na bar. Pag-aari ito ng isa kong kaibigan na si Kyle de Guzman. Isa itong sikat na modelo. Kasama ko din sila Andy, Kaiser at Joey. Lahat sila ay hindi pa huhuli kung yaman din lang ang pag-uusapan. Tanging si Marco lang ang wala. Abala daw kasi ito. Tinungga ko ang alak habang abala ang mga kaibigan ko sa pagkukulitan. Nagtatawanan din ang mga ito na parang mga bata kung ano-anong mga walang kwentang bagay ang mga napag-uusapan. Hindi ako nakisali sa kanila. Wala ako sa mood. Lumilipad ang isip ko kay Marian. Hindi ko alam kung bakit ganito ang nararamdaman ko. Dapat masaya ako, natupad na ang mga plano ko. Bumalik na si Ayan, matutupad na ang mga pangarap namin. Pero bakit parang hindi ako masaya? Bakit parang kulang? Bakit nakukonsensya ako sa ginawa ko kay Marian? Aaminin ko na naging masaya ako sa pagsasama namin.
Bakit parang may mali akong ginawa? Parang kinukurot ang puso ko habang nakikita kong umiiyak sa akin si Marian. Gusto ko siyang yakapin at aluin, pero pinipigilan ko ang aking sarili. Kailangan kong ipakita sa kanya na wala akong pakialam. Nagalit ako sa kanya dahil sa ginawa niya 1 year ago, na nagtagumpay ako sa mga plano ko na pahirapan siya ngayon. Kahit na alam ko sa aking sarili na wala naman talagang pamimikot na nangyari, si Marian pa rin ang sinisisi ko sa lahat. Nagpaimbestiga ako tungkol dito, pero wala namang maayos na mai-report ang investigador. Maayos naman daw ang pamilya ni Marian at Ayan. Maaaring nagseselos si Marian kay Ayan dahil si Ayan daw ang paborito ng pamilya. Kaya yun ang dahilan kung bakit nagawang patulugin ako ni Marian sa kwarto. At napaniwala ang lahat na may nangyari sa amin ng gabing yon. Naramdaman kong may tumapik sa balikat ko. Nang tingnan ko ay si Joey pala ito. May nakakalokong ngiti na nakapaskil sa labi nito. Lumilipad ang isip mo, bro ah. Kanina pa kita kinakausap pero wala akong nakuhang sagot sa'yo. Yung pala tulala ka na dyan. May problema ba? Wika ni Joey. Wala bro, may iniisip lang ako. Buntong hininga na sagot ko dito. Wow, ang lalim niya na. Di ba sabi mo kanina bumalik na si Ayan? Bakit parang balisa ka dyan? Dapat masaya ka. Wika ni Kaiser. Wow talaga, bumalik na ang bebe love mo bro. Sa wakas matutupad na din ang pangarap mo. Ano, dispatcha mo na yung kapatid. May nakakalokong ngiti sa labi ni Andy. Pinapirma ko na siya kanina ng divorce paper. Malungkot na sagot ko dito. At pinirmahan niya? Tanong naman ni Kyle. Malungkot akong tumango. Hindi din maitago ang lungkot sa aking mga mata. O bakit ka malungkot? Dapat pala mag-celebrate tayo ngayon. Sa wakas bro, magiging sayo na ulit si Ayan. Masayang sabi ni Kyle. Sabay taas ng kupita sa akin. Hindi ko alam kung ano ang pakiramdam bro. Parang may mali. Hindi ako masaya. Pag-amin ko sa mga ito. Paanong malungkot at hindi masaya? Di ba matagal mo na tong gusto? Nako bro, iba na yan ha. Hindi kaya nahulog ang loob mo kay Marian? Sagot ni Kaiser. Kailangan mong siguruhin yung nararamdaman mo bro. Mahirap yan. Baka bigla mo na lang ma-realize si Marian na pala ang mahal mo. Payo ni Kaiser. Minsan makita na lang natin ang halaga ng isang bagay kapag wala na ito. Kaya pag-isipan mo ng maigi bro, mahirap magkamali. Lalo na kapag puso ang pinag-uusapan.
Sabay tayo ni Joey at tapik sa aking balikat. Sige na mga bro, mauna na ako. Kita-kits na lang tayo sa mga susunod na araw. Maaga akong babiyahe papuntang Hong Kong mamaya eh. Paalam pa ni Joey sabay alis. Grabe ang payo ni Jonathan ah. Parang ang lalim ng hugot. Nangingiti na sabi ni Andy. Lumipas pa ang mga oras, nagpasya na din ako magpaalam para umuwi ng mansyon. Hindi talaga ako mapakali. Gusto kong makausap ulit si Marian. Mag-aalauna na nang dumating ako ng mansyon. Masyado nang tahimik at alam kong tulog na ang lahat, pati mga kasambahay. Dumiretso ako sa aking kwarto, sa pagbabaka sakali na nandun si Marian. Ewan ko ba, bigla ko siyang namiss. Gusto ko siyang yakapin. Pero nagulat ako nang pagpasok ko ng silid, wala siya. Maayos ang kama at tanda na walang gumamit dito. Agad akong nagpasya na pumunta sa dating silid ni Marian, baka nandun siya. Gusto ko talaga siyang makita. Kaya naman dali-dali akong pumunta doon para lang mabigo ulit dahil wala siya dito. Laylay ang balikat na naglakad ako pabalik ng kwarto ko. Iniisip ko kung nasan si Marian. Wala din akong mapagtanungan kasi tulog na ang mga tao dito sa mansyon, liban sa guard na nasa gate. Dahil hindi mapakali, nagpasya akong bumaba para puntahan ang guard at magtanong. Good evening, senyorito. Lalabas po ba kayo? Bubuksan ko na po ba ang gate? Bati nito sa akin. No need. May itatanong lang ako sa inyo. Nasaan si Marian? Tanong ko dito. Ah, si senyorita po. Hindi pa po umuuwi, sir eh. Kanina pa nga hinihintay ng mami mo kasi nag-aalala. Sagot ng guard. Paanong hindi pa umuuwi? Bakit? Anong oras ba siya umalis? Tanong ko dito. Hindi ko po alam, sir. Hindi po kasi napansin ng pinalitan ko na guard kanina. Pero nang i-review namin kanina ang CCTV, mag-aalas 2 ng hapon po umalis si senyorita. Sagot nito. Okay, salamat. Sagot ko dito at tumalikod na. Agad akong dumiretso sa bar ng mansyon para uminom ng alak. Nag-aalala ko kay Marian. Dis oras na ng gabi pero nasa labas pa rin siya. Agad kong kinuha ang cellphone sa bulsa ko upang tawagan ito. Pero nabigo ulit ako nang hindi ko makontak ng cellphone nito. Naka-off at operator lang ang sumasagot. Ay, where are you, Marian? Bulong ko sa aking sarili. Tumindi lalo ang pag-aalala sa aking sistema. Nagpasya akong tawagan si Aaron, ang personal secretary ko. Agad naman itong sumagot pero halata sa boses nito na nabulahaw sa pagtulog. Hello, boss. Ano po ang maipaglilingkod ko sa inyo? Magalang na sagot nito.
Tawagan mo ang ilan sa mga tauhan. Sabihin mo sa kanila na hanapin si Marian. Hindi pa din siya nakakauwi hanggang ngayon. Utos ko dito. Okay po, boss. Masusunod po. Agad na sagot nito. Agad kong pinatay ang tawag at dala ang alak, umakyat ako ng kwarto upang piliting matulog. Naabutan ko sa dining area ang aking mga magulang. Umuwi na ba si Marian? Agad na bungad na tanong sa akin ni Mommy. Hindi pa. Tamad na sagot ko kay Mommy. Sumasakit kasi ang ulo ko dahil sa magdamag akong hindi nakatulog. Kakaisip at kakahintay kay Marian. Ano ba kasi ang nangyari? Bakit umalis ang asawa mo na walang paalam? Nag-aalalang tanong ni Mommy. I asked her to sign the divorce paper yesterday. Sagot ko dito. Shock na napatingin sa akin si Mommy. Maya-maya pa'y biglang naningkit ang mga mata nito at galit na tumitig sa akin. Ikaw pala ang dahilan kung bakit hanggang ngayon hindi pa rin siya umuuwi. Bakit ginawa mo ito, Gio? Akala ko ba tanggap mo na ang pagsasama ninyo? Galit na wika nito. Hindi mo ba siya kayang mahalin? Dugtong pa nito. Tumayo si Mommy at agad na kinuha ang cellphone. Agad na lumabas ng dining habang may kausap. Gio, ang laking epekto sa mami mong hindi pag-uwi ni Marian. Alam mo ba kung gaano kahalaga sa mami mo ang asawa mo? Kagabi pa yan nag-aalala. Halos hindi nakatulog. Mahabang wika ni Daddy. Tahimik lang akong kumakain. Kung pwede ko lang sana maibalik ang lahat. Pinagpaliban ko na lang sana ang pagpapapirma ng divorce paper dito. Wala pang 5 minuto bumalik si Mami sa dining area. Malungkot ito at halata sa kilos na hindi mapakali. Anong balita, honey? Sino ang kausap mo? Tanong ni Daddy dito. Tumawag ako sa Delgado Residence, sa bahay ng mga magulang ni Marian. Tinanong ko kung umuwi si Marian doon. Pero sabi ng nakasagot na maid, matagal na daw hindi umuuwi doon mula nang ikasal sila ni Gio. Pinagbawalan daw ng mga magulang. Malungkot na kwento ni Mommy. Wala talaga silang amor sa anak nila. Malungkot na sagot ni Daddy. Matagal na yang hinaing sa akin ni Marian. Kung ituring nilang sarili nilang anak parang basahan, na basta na lang itinapon dito sa atin. Inis na sagot naman ni Mommy. Nagulat ako nang marinig ang usapan na yon. Hindi ko alam ang bagay na yon. Dumating na pala si Ayan. Kaya pala nakipaghiwalay ka na kay Marian. Baling muli ni Mommy sa akin. Gio, hindi ako hahadlang sa gusto mo. Pero pakiusap, hanapin mo si Marian. Ibalik mo siya dito sa mansyon. Wala siyang ibang mapupuntahan. Umiiyak na sabi ni Mommy habang nakikiusap.
Baka kung napaano na siya. Tumawag din ako kay Rika at Rapi kagabi. Wala din silang ideya. Yung cellphone niya naiwan sa park. Buti na lang naisauli ng nakapulot. Baka kung napano na siya. Dugtong na kwento nito. Gulat akong napatingin kay Mommy. Lalo akong nag-alala. Ilang beses akong napalunok upang pakalmahin ang sarili. Akto nga alis na sana ako nang biglang magsalita si Daddy. Kailangan na natin siyang ipahanap. Imposibleng bigla na lang siyang maglaho na parang bula. Tumango ako sabay umalis na. Agad kong tinawagan ang aking mga kaibigan upang humingi ng tulong. Kaagad naman silang sumang-ayon nang sabihin ko na magkita kami sa opisina. Liban kay Joey, na maagang bumiyahe papuntang Hong Kong. Pagdating ko sa opisina ay isa-isa na din silang dumating. Nagtaka pa sila bakit ang aga ko silang tinawagan. Agad kong nilatag sa kanilang problema ko kay Marian. Agad naman sila nag-offer ng tulong. Gagawa daw sila ng paraan para mahanap ito. Ito na nga bang sinasabi ko, bro eh. Masyado siguro niyang dinamdam ang paghain mo ng divorce. Sana nasa paligid lang siya para mabilis mahanap. Wika ni Andy. Nang makaalis sila ay napasabunot ako sa aking buhok. Gulong-gulong isip ko. Nagpasya na lang ako na umuwi sa mansyon dahil hindi naman ako nakapag-concentrate sa trabaho. Pinakancel ko na din lahat ng appointments ko. Pagdating ko sa mansyon ay nadatnan ko ang mga kasambahay at driver na nag-uumpukan. Nagtatawanan pa ang mga ito habang abala sa pinapanood na kung ano. Anong kaguluhan to? Payamot kong tanong sa mga ito upang maagaw ang pansin nila. Hindi ako napansin ng mga ito dahil nakapokus ang mga ito sa kung anong pinapanood. Ay, batuta ng kabayo, ang laki! Gulat na sambit ng isang katulong namin. Napatalon pa ito sa pagkagulat. Gulat na napalingon ng mga ito sa akin. Biglang namutla at hindi alam kung paano itatago ang pinapanood. Pinagpapasapasahan pa ng mga ito ang cellphone. Sinenyasan ko si Aaron na kunin ang cellphone na pinapanood nila. Agad naman itong tumalima at chinek kung ano ang nakaplay na video. Biglang nanlaki ang mga mata ni Aaron. Kita sa mukha nitong gulat sabay tingin sa akin. Napalunok pa ito ng sariling laway. Boss, I think kailangan mo itong makita. Nilingon nito ang mga kasambahay. Saan niyo nakuha ang video na to? Tanong pa nito. Naku sir, kalat na kalat na yan sa mga porn sites. Naglipana din ang link ng mga yan. Sikat din sa Twitter. Gwardiya na ang sumagot. Sumulyap pa ito sa akin at bumalik na sa gate. Kinuha ko ang cellphone kay Aaron at nanlaki ang mga mata ko sa nakita. Nakaplay kasi ang kama video ni Ayan, kasama ng isang lalaki sa kama. Halos sumabog ang puso ko sa galit. Hindi ako makapaniwala. Galit akong bumalik sa sasakyan at sumakay doon. Agad naman na sumunod si Aaron.
Delgado Residence. Galit na ibinato ni Ayan ang flower vase sa sahig. Naghahalo ang luha at sipon nito sa sobrang pag-iyak. Galit na galit siya. Sirang-sira na siya. Ayan, ano ba ang problema mo? Bakit sikat ka sa social media? Ang daming tumatawag na amiga sa akin. Tinatanong kung totoong kumakalat na video. Galit na sigaw ni Mommy. Mommy, wala na. Tuluyan na akong sinira ni Alvi. Sumbong nito. Si Alvi, ang manager mo? Bakit? Paano humantong sa ganito? Totoo ba ang mga kama video na kumakalat? Umuusok sa galit na sigaw nito. Nagsama kami sa New York ni Albi, Mommy. Hindi ko alam na binibidyo niya ang mga ginagawa namin. Ginawa niyang panakot sa akin ito. At ngayon nga tinotoo niya ang banta niya na kapag iiwan ko siya, ikakalat niya ito. Umiiyak na sumbong ni Ayan. Ano? Ayan! Alam mo ba kung gaano kalaking kahihiyan ang ginawa mo? Galit na sagot ni Mommy. Halos lumitaw lahat ng litid nito sa leeg dahil sa matinding galit. Paano kung malaman ito ng mga kakilala natin? Diyos ko naman, Ayan! Bakit hindi ka nag-iingat? Bulyaw ni Mommy. Mommy, please! Huwag niyo namang isisi sa akin ang mga nangyari. Nagtiwala lang ako kay Alvi. Umiiyak na wika ko. Ayan, sayang! Sinayang mo lahat ng sakripisyo na binigay mo sa kapatid mo. Lahat ng gusto mo binigay ko. Nakalimutan ko na na may isa pa akong anak dahil sa'yo. Umiiyak na wika ni Mommy. Sana hindi na lang ako pumayag ng hilingin mo sa akin na painumin ng pampatulog si Gio at Marian ng gabing yon. Pumayag ka na lang sana na magpakasal kay Gio. Hindi sana humantong sa ganito. Hindi ko akalain na ikaw ang magbibigay ng malaking kahihiyan sa ating pamilya. Binigo mo kami, Ayan. Sumisigaw na iyak ni Mommy. Totoo ba ito lahat? Galit na galit na wika ni Gio. Pakana niyo lahat ito? Totoo lahat ng sinabi ni Maria na kahit kailan hindi ko pinaniniwalaan. Tiimbagang na wika ni Gio. Kapwa nagulat ang mag-ina sa biglang pagsulpot ni Gio sa kanilang bahay.